So, paano ba ginagamot ito? Usually, kapag less than 34 weeks pa yung pregnancy, mas magandang pigilan muna yung pag-progress ng uterine contractions, no? So, nagbibigay ng mga gamot, as I said, which we call tocolytics, no? May mga medication na makakastop ng paghilab ng matres, no? Ng muscles of the uterus. And also, minsan naman, pag more than 34 weeks, although kulang pa rin yun sa buwan, pinipigilan muna natin yung pagle-labor enough na mabigay namin yung steroids. Yung steroids, nakakatulong ito para mas mapadali yung pag-mature ng lungs ng baby dahil nga sa expected na natin na hindi naaabot sa husto sa buwan. And also, there are studies na ito ay nakakatulong din para ma-decrease yung chance for the baby to have intracranial hemorrhage, which can be also one of the complications of preterm birth. But I